Pinapatanong ng isa naming follower kung totoo ba na merong advanced at modernized na palengke sa isang munisipalidad sa Ilocos Sur na ipinagawa daw ni Chavit Singson. Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report na ito.
Sa isang message na ipinadala ng isa naming follower, sinabi niya na mayroong pinost si Chavit Singson na nagpagawa raw siya ng palengke na mayroon daw solar panels. Totoo ba ito? Hashtag I Z Track Record?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, noong panahon na nakaupo pa bilang alkalde sa munisipalidad ng Narvacan, Ilocos Sur si Chavit Singson, ay ipinatayo niya ang pinakaunang palengke sa buong Pilipinas na mayroong solar panels. Ito ang Narvacan Farmers Market na ipinagawa ng senatorial aspirant sa layunin na mapaganda ang mga palengke at gawin itong mas convenient para sa mga manininda. Ang nasabing palengke ay tumatanggap ng card payment gamit ang Narvacan Ako Card at mobile payment gamit ang Narvacan Mobile App at maipapadala na ang bayad sa account ng vendors. Bukod pa riyan, kabilang sa layunin ng installation ng solar panels ay para magsilbing charging station ng e-jeepneys na siyang magiging susunod na proyekto ng kandidato. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.